Hi guys! Gusto ko lang i-share yung nangyari kanina about sa Luzon Convention. No? Meron kasi kaming, sa aming mga dentista may convention ng December one to four. Actually, uh, I'm looking forward for that. No? Eto, tong araw na to. Kasi uh, hindi pa nagbubukas yung clinic ko sa Silang and I want to buy some materials. So, kinukumpleto ko hanggang hindi pa open yung clinic ko. Kinukumpleto ko pa yung mga gamit ko. So, I have to attend, no? Meron naman sa mga online, pero ang kagandahan kasi sa mga traders dun sa mga convention is nakikita mo personally yung mga materials, yung mga binibenta ng mga exhibitors, ng mga dental traders. So, umattend talaga ako doon. Plus, meron pa silang mga seminar, and right now, I'm really into seminar and further study sa dentistry. Nag-aaral talaga ako hanggang ngayon. Para may may content, para may mai-vlog, no? To give dental information para sa aking mga viewers. Yun yung goal ko ngayon. So, ah, uh, kahapon, ah, tama ba? Nung bago pa, mag, uh, October, ah, November thirty, um, nagpaalam yung yaya ng anak ko na, Doc, wala kasing magbabantay, day off. Magde-day off siya ng December one. So, sabi ko, ay ganun. Sabi ko, sige, sasama ko na lang yung, yung baby ko, no, yung anak ko. Sige, sasama ko na lang kasi walang magbabantay. So, <clears throat> nung narinig ng nanay ko na kasama yung anak ko, nanay ko sabi, ay, sama niya, ano, sama din kami kasi yung nanay ko kasi nagmamanage ng clinic. Sama si Mikay, sama na din kami. Ay, sama na lahat. Ano to, convention? Pero okay lang, wala namang problema. Kasi ang inaano ko lang, baka bawal papasukin yung bata sa loob. Tapos chinat ko yung isa sa mga president ng uh, dental chapter. Sabi ko, ah, sis, pwede ba bata? Sabi niya, oo sis, pwede, pero bawal lang sila pumasok sa P I C C dun sa mga seminar. Ah, sige, okay, okay. Pero kung hindi man, hindi man payagan yung anak ko, nakaantabay yung asawa ko na ipunta siya sa Star City kasi sa P I C C gaganapin. Or ipunta siya sa M O A o ganon, sa ganong eksena. So, kasama nanay ko, kasama yung sekretary niya, punta kami, no, ng P I C C. Then, ah, yung nanay ko nga pala, um, minsan kasi nag-aano siya, yung katulad kay Bubay, yung naghahang, no, pina-check up na namin siya. Ang kaso nga lang, hindi, hindi, ano, parang, ano ba to? Hindi malaman yung treatment. Malilimitahan lang kung paano maiiwasan. Yung kumain, huwag pagpagutom, kailangan kompleto tulog, huwag magpupuyat, tapos huwag maiilawan ng diretso, ganun. So, wala, wala kaming magawa na ano, kailangan ko talagang bantayan yung nanay ko, eh, yung anak ko pa, di ba? So, kahit anong sundi, isabihin na, sama, sa, sama na lang, o, sama. Ano, nagpunta kami sa P I C C. Pagdating doon, sabi na ng guard na, ah, bawal po yung bata. Ay, sabi ko po kasi doon sa ano, pwede daw po na ipasok. Kasi andun na eh. Sabi, kasi walang magbabantay.
Tapos sabi ko, ah, sige po, magpirma na lang waiver. No, waiver. Pagdating dun sa, ah, sa entrance, dun sa exhibit, dun nga talaga, sinabi nila na bawal talaga. So sabi ko, oh, okay lang naman, okay lang naman. Oh, ah, nandun po yung asawa ko sa parking. Ah, iuwi niya na lang or i-ano. Pero, ganun talaga sila. No? Hindi ako nagrarant about the now. Okay lang yun sa akin. Okay lang talaga. Kasi parang pasyal na din namin. So, kasi yung classmate kong dentist, sinabi na, ay, classmate kong nung high school, ah, doktor siya, med, sabi niya, te, bawal mo dalhin yung bata. Ako pinilit ko lang kasi nga wala magbabantay. Tapos, sabi niya, ah, talaga ba? Ay, baka kasi pwede. Ganun ba na ano. Tapos sabi, hindi, ano, mahigpit sila sa P I C C. So, okay lang, okay lang talaga. Hindi ko yun nirarant. Then, sabi ko, ah, Doc, ah, ipapapuntahin ko na lang yung, ah, ano ko, yung partner ko dito, tapos kukunin yung anak ko. Tapos mamaya na ako papasok. Yung nanay ko, tsaka yung sekretary niya, pumasok na. Pumasok na sa, sa, sa traders, no, sa tindahan ng mga dental supply. Ako, hinihintay ako dun na dumaan yung asawa ko para ihatid si Mikay. So, ang nangyari, ah, sabay na nangyari, yung nanay ko inatake, naghang. Hindi, hindi ako, hindi ako ano, eh, bumibili pa. Pero kasi nga, attend ako ng seminar, tapos may bibilin pa akong gamit. Kaso pinapa, alam mo yan, yung inaano ko ba, yung parang pinapakiramdaman ko ba kung ano mangyari. Maghang ba nanay ko? Kamusta na kaya yung anak ko? Sabay nangyari. Naghang yung nanay ko. Naghang, parang yung fifteen seconds, yung interview kay Boy Abunda na ni Bubay. Ganon, yung parang, ganon yun, ganon nangyari. Kaya hindi pwedeng iwan. So, naghang yung nanay ko. Tapos tumatawag yung asawa ko. Sabi, Jo, ah, si Mikay, ganyan, nagwawala. Gustong pumasok sa Star City, eh sarado pa. Hala. So, sabi ko, parang, sabi ko na ganon. Jo, pwede ba tulungan mo muna ako kasi may seminar ako dito sa ano. Tapos bibili pa ako ng mga gamit. Tapos si mama dito nagang. Na. Ngayon, di, kumalma na lahat. Tapos biglang bumalik pa yung nanay ko. Sabi na, nawawala yung cellphone ko. Hanapin, hanapin. Sabi ko, tanong-tanong ko saan. Pumunta sa Lost and Found. Pumunta kayo ng ganyan, ganyan. So, nung kumalma na lahat, sabi ko, Jo, ah, yung, yung anak ko, sabi, mag-grab na lang kayo, umuwi na lang kayo ng bahay. Pumunta yung anak ko sa Imus. Doon nagstay yung anak ko sa ano ko, in-laws. Then, yung nanay ko, nakita na yung cellphone, kumalma. Sabi ko, kumain ka muna nga, huwag ka muna magpagutom kasi may pagkain naman doon sa, sa Lucon, doon sa traders. Tapos, di, okay na ba? Okay na ba lahat? Na ganyan, ganyan. Nakabili na ba kayo ng mga gamit, ng mga gusto nyo? Na, ano? Oh, nakabili na. Shopping na nanay ko kasi siya nagmamanage ng clinic ko. Kung ano kailangan ng mga associate ko, sa kanya sinasabi, oh, nabili na lahat. Oh, ako naman, yung clinic ko naman.
Sabi ko, ah, sige, ako naman ang bibili ha. I, I was looking for a good composite kasi I'm into cosmetic dentistry. Direct veneers, no? Pero may dala akong papel tsaka ballpen kasi kinakanvas ko kasi wala akong dalang cash. Wala akong dalang cash. Ah, ang, ang babayad ko ay uh, through bank, GCash, or ano, kung, mala- kung malaki yan, pwedeng installment, post-dated check. Ganun, ganun. Tapos lahat yan, pinuntahan ko na ano, ano magkano ho, ganyan, ganyan. Hindi naman ako mayaman, no. Akala kasi mo, oh, laki na kinikita sa vlog. Siyempre, binabudget ko. Magkano ho yan, ganyan, anong brand? Okay. Uh, ilang shade, okay, kailan yung ano, ganun. Saan gaba, made in Korea, made in, ganun. Di, nag-ano ko. Merong isang uh, traders, merong isang ano, na nakapag, napagpa, nakapagpainit talaga ng ulo ko. Na, na, seryoso na ako, na tumitingin-tingin ako na mga, uh, pero nakikipagbiruan na ako ha. Parang kinakalimutan ko na lahat. Hi, hello, ganyan, ganyan. Tapos, may isang ano na, maganda yung product. Tinitingnan ko, sabi ko, ah, okay, maganda siya. Tsaka, okay, swak sa budget ha. Pero medyo, kahit papaano medyo pricey. Pero swak na din kaysa sa mga ginagamit ko. Oh, Dok, maganda ho yan, sabi. Yung babae na nagtitinda, hyper siya. Hyper. Bakit di ka na nagbablog? Mga ganun niya sabi. Sabi ko, nagbablog? Sabi, hindi na kita nakikita. Bakit? Ano ba nangyari? Ano ba si Meta? Ang daldal. Pero ang, kina, ang tinatanong ko, yung composite, yung material, sabi ko, ang um, patingin niya ako ng sample ng, oh, pero ng ganyan, ganyan, diba? Ano maganda yan? Bili mo na. O, pwede mo ano. Saan ba ang clinic mo? Uh, ganun, ganun. Tapos, hanggang sa dalawa sila na magkatabi, na nakilala na ako na yung isa, ah, ah, trans or Becky na, ewan ko ba, amphibian. Nainis talaga ako na every time na makikita niya, kinakaladkad niya ako, hinahawak niya ako, sa, hinahawakan niya ako, dito ka na, dito ka na. Lalo na, nginingitian ko lang kasi di, ilang, ilang convention na itong nakadaan. Tapos, di, nagtandem na sila ng kaano-ano sa akin na, oo nga, bakit wala ka ng vlog na ganun, ganun. Na, okay pa, na ano ko pa, na napapakisamahan ko pa. Kasi, syempre, yeah, ah, hello, kasi ano eh, busy ako, may ano, galing ako nito sa ano ha, sa pagbantay sa mga sitwasyon, yung anak ko, tsaka yung nanay ko. Tapos, ang hindi ko na ano, sorry ha, kung hindi ko na talaga ano, hinawakan niya yung boobs ko. Ginanon niya. Totoo ba yan? Ginanon niya, babae, tinag- totoo na ba to? Ginanon niya. Ta- wala akong sinabi, umalis na lang ako bigla. Tapos yung isang Becky, hinahawakan pa ako sa kamay. Hinahawakan niya pa ako. Dito ka muna, kamusta ang vlog mo sa Palawan, sa Boracay, saan ba yun? Then, naapektuhan na lahat na, alam mo yon, yung nangyayari na, yung iba, na naririnig ko naman, Doc Mayki, Doc Mayki, pero Hindi ko na lang siya pinapansin. Be, hindi naman ako sikat na matagal ng panahon. I really enjoy taking pictures, no? Makipagchikahan sa mga ano, "Dok, taga saan ka?" Na gano'n. Ang kaso nga lang, yung pag-business naman, sana pakitaan niyo naman ako ng konting kahit katiting na professionalism. No? Traders kayo, dentista pa rin ako, customer niyo ako, bumibili ako. Hindi naman ako pumunta doon para makipag-usap sa inyo ng ano, oo, i-entertain kita. Pero wag mo naman akong pisikalin na, totoo ba yan? Eh kung hawakan ko yung fulelya mo, eh yan, totoo yan? Ano? Pinaano mo lang yan, no? Pinagaya mo sa nanay mo. Hindi na lang ako na ganun. Ang kaso kasi, naapektuhan yung iba. Na nagbibingi-bingihan na lang ako kasi nga, bad trip na ako. Siyempre, tao lang. No, sana kilala mo yung sarili mo, te. Kung ano yung ginawa mo sa akin. Na tumitingin ako, tapos ganun ang pakikitungo mo sa akin. Hindi na lang ako nagreklamo kasi ayoko na lang umano yung issue. Pero sana naman, no, kung magkita tayo ulit, kung pupunta ako, no, pumunta ako doon para makinig, mag-seminar at bumili ng mga gamit. Tapos sana intindihin mo rin na may pinagdaanan ako. Nangyari sa nanay ko, tapos yung anak ko pa na walang magbabantay, na hindi pinapasok sa tindahan or exhibit. So, may pinaggagalingan yung tao. Minsan bad trip na rin or minsan malungkot na rin, no? I was there to meet my followers, no? Pero hindi naman ganun karabit. Hindi naman ganun ka ka-loud na pati dede ko ano, pati boobs ko hawakan mo. Wala ka bang boobs?